Isipin mong magising isang araw at malaman mong nanalo ka ng napakalaking jackpot sa loto, pera na hindi mo inaasahan, binabago ang iyong buhay magpakailanman. Tunog hindi kapani-paniwala, hindi ba? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na si Baba Vanga, ang maalamat na bulag na mistiko, ay nagpropesya na may ilang mga zodiac sign na itinadhana upang makatanggap ng hindi inaasahang kayamanan? Ang kanyang mga hula ay gumulat sa mundo sa loob ng maraming dekada, at ngayon, anim na maswerteng zodiac sign ang maaaring nasa landas patungo sa yaman. Kasama ba ang iyong zodiac sign? Manatili hanggang sa dulo habang ating tinutuklas kung ikaw ay isa sa mga pinili upang makatanggap ng kamangha-manghang biyaya na ito. Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong Bulgarian, ay humanga sa mundo dahil sa kanyang hindi kapani-paniwalang mga hula. Mula sa mga pandaigdigang kaganapan hanggang sa personal na kapalaran, marami sa kanyang mga propesya ang natupad, kaya naman isa siya sa pinakakamangha-manghang mga manghuhula sa kasaysayan. Sa kanyang maraming hula, nakita niya na may ilang individual, batay sa kanilang zodiac sign, ang makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng biglaang mana, isang maswerteng panalo sa loto, o isang hindi inaasahang oportunidad sa pananalapi. Ang anim na zodiac sign na ito ay pinaniniwalaang itinadhana para sa kayamanan. Kasama ka ba sa kanila? Matagal nang iniugnay ang astrolohiya sa swerte at kapalaran, at kung tama ang pangitain ni Baba Vanga, may ilang tao na malapit nang makaranas ng isang malaking pagbabago sa kanilang pananalapi. Manatili lang, dahil isisiwalat natin ang anim na zodiac sign na maaaring makatanggap ng napakalaking halaga ng pera. Huwag lumaktaw, dahil baka ikaw na ang susunod. Ang misteryosong pangitain ni Baba Vanga. Si Baba Vanga ay hindi basta-bastang manghuhula lamang, ang kanyang mga prediksyon ay nakalilito maging sa mga eksperto at tagasunod. Sa kabila ng pagiging bulag mula pagkabata, sinabi niyang may mga pangitain siya tungkol sa hinaharap at nagbibigay ng mga pananaw sa mga kaganapang kalaunan ay nagkatotoo. Mula sa mga natural na sakuna hanggang sa malalaking pagbabago sa politika, ang kanyang mga salita ay nagbigay ng matinding pagkagulat sa marami. Ngunit sa lahat ng kanyang propesya, may isang natatangi, ang prediksyon na may ilang individual, batay sa kanilang zodiac sign, ang makakatanggap ng hindi inaasahang biyaya sa pananalapi. Naniniwala siya na gumagana ang universo sa mahiwagang paraan, at para sa ilan, ang kapalaran ay nagdadala ng kayamanan sa oras na hindi nila inaasahan. Maaaring sa pamamagitan ng panalo sa loto, biglaang tagumpay sa negosyo, o isang mana, sinabi niya na ang ilang partikular na zodiac sign ay pagpapalain ng biglaang kayamanan. Ngunit bakit nga ba ang mga zodiac sign na ito? Sinasabi ng mga astrologo na may malaking papel ang galaw ng mga planeta.
Ang ilang zodiac sign ay likas na nakakaakit ng pera dahil sa kanilang ruling planets, personalidad, at nakatakdang kapalaran. Ang mga cosmic forces ay tila pumapabor sa kanila, kaya naman nagiging maswerte sila pagdating sa yaman. Ayon sa ulat, binanggit ni Baba Vanga ang tungkol sa mga mapapalad na ito, at kung paano biglang papasok ang pera sa kanilang buhay sa hindi inaasahang paraan. Bagamat may mga nagdududa sa kanyang mga hula, ipinakita na ng kasaysayan na marami sa kanyang prediksyon ang nagkatotoo. Kung isa ka sa anim na zodiac sign na ito, maaaring mas maliwanag pa sa inaakala mo ang iyong hinaharap sa pananalapi. Ngayon, tuklasin natin ang unang maswerteng zodiac sign, ang isa sa mga sinasabing makakaranas ng biglaang swerte sa pananalapi. Kasama kaya ang iyong zodiac sign? Alamin natin. Unang maswerteng zodiac sign, Taurus. Ang unang zodiac sign na pinaniniwalaang makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ayon kay Baba Vanga ay Taurus. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Abril dalawampu at Mayo dalawampu, maaaring isa ka sa mga mapalad na itinadhana para sa kasaganaan sa pananalapi. Pero bakit Taurus? Ano ang espesyal sa zodiac sign na ito pagdating sa yaman at swerte? Ang Taurus ay pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng karangyaan, kasaganaan, at material na tagumpay. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng sign na ito ay likas na naakit sa financial stability at kadalasang may matibay na determinasyon. Ngunit ang prediksyon ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa sipag at tiyaga, kundi sa hindi inaasahang pera. Nangangahulugan ito na maaaring makatanggap ang mga Taurus ng biglaang kayamanang hindi nila inaasahan. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Taurus? Panalo sa loto, maaring manalo ang mga Taurus sa isang swerteng tiket, kahit pabihira silang sumugal. Mana o regalo, isang sorpresang pera mula sa kamag-anak o hindi inaasahang mana na magpapabago sa kanilang buhay. Tagumpay sa negosyo, isang biglaang kumikitang deal o investment na magdadala ng yaman. Pag-angat sa karera, isang malaking promosyon, bonus, o alok sa trabaho na may napakalaking sahod. Mga Taurus na naging milyonaryo. Marami sa pinakamayayamang tao sa mundo ay mga Taurus, kabilang si Mark Zuckerberg, ang tagapagtatag ng Facebook. Bagaman nakamit niya ang kanyang yaman sa pamamagitan ng sipag, may mga pagkakataong ang swerte ay naglaro rin ng malaking papel sa kanyang buhay. Marami pang ibang Taurus-born na individual ang nakaranas ng biglaang tagumpay sa pananalapi, na nagpapatibay sa paniniwalang ang zodiac sign na ito ay itinadhana para sa kasaganaan. Ayon kay Baba Vanga, dapat maging alerto ang mga Taurus sa mga oportunidad sa pananalapi. Maaaring may nakatakdang dumating na kayamanan sa kanila, ngunit dapat silang handa at bukas sa mga pagkakataon.
Maaaring ito ay isang investment, isang ideya sa negosyo, o kahit isang simpleng pagbili ng lotto ticket sa tamang panahon, nasa panig nila ang swerte. Isa ka ba sa mga susunod na Taurus na makakaranas ng isang hindi kapani-paniwalang biyaya sa pananalapi? Kung ikaw ay isang Taurus, maging mapagmasid, baka mas malapit na ang iyong kayamanan kaysa inaakala mo. Ikalawang maswerteng zodiac sign, Leo. Ang pangalawang zodiac sign na hinulaan ni Baba Vanga na makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ay Leo. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Hulyo dalawampu't tatlo at Agosto dalawampu't dalawa, maghanda ka na, dahil maaaring magningning ang swerte sa iyo sa paraang hindi mo inaakala. Ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang planeta ng kapangyarihan, kumpiyansa, at tagumpay. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng sign na ito ay likas na naakit sa pansin, oportunidad, at kasaganaan. Kilala ang mga Leo sa kanilang tapang at ambisyon, ngunit ayon sa hula ni Baba Vanga, ang kanilang susunod na tagumpay sa pananalapi ay hindi lamang magmumula sa sipag, kundi sa hindi inaasahang swerte. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Leo? Bigla ang panalo sa loto, kilala ang mga Leo na mahilig sa pagsusugal ng pagkakataon, at maaaring ito na ang tamang oras para sila ay manalo ng malaking halaga. Kasikatan at kayamanan, maraming Leo ang sumisikat, at kasabay nito ang biglaang yaman mula sa viral na tagumpay, brand deals, o hindi inaasahang pag-angat sa karera. Biglaang oportunidad sa negosyo, isang hindi inaasahang investment o business deal ang maaaring maging gintong mina. Regalo o mana sa pera, maaaring may isang malapit na tao sa Leo ang mag-iwan sa kanila ng isang hindi inaasahang yaman. Mga Leo na naging biglang mayaman. Isa sa pinakakilalang Leo sa kasaysayan, Barack Obama, ay nakaranas ng dramatikong pagbabago sa kanyang buhay nang siya ay maluklok sa kapangyarihan. Bagaman ang kanyang pamumuno at talino ang nagdala sa kanya sa tagumpay, hindi rin maikakaila na ang swerte at tamang tiyempo ay may papel sa kanyang pag-angat. Ganoon din si Jennifer Lopez, isang Leo na biglang sumikat at lumago ang kanyang kayamanan sa paraang hindi inaasahan. Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang susunod na mga buwan o taon ay maaaring magdala ng biglaang swerte sa pananalapi para sa maraming Leo. Kung ikaw ay isang Leo, maging handa sa mga oportunidad at huwag matakot na sumubok ng bago. Minsan, ang yaman ay dumarating sa mga paraang hindi natin inaasahan, ngunit kailangan nating buksan ang ating isipan at puso upang ito ay tanggapin. Ikaw ba ang susunod na Leo na magugulat sa isang malaking panalo sa loto o isang hindi kapanipaniwalang biyaya sa pananalapi? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi. Ngayon, alamin natin ang pangatlong maswerteng zodiac sign, kasama kaya ang iyong sign. Tuklasin natin. Ikatlong maswerteng zodiac sign, Scorpio. Ang pangatlong zodiac sign na hinulaan ni Baba Vanga na makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ay Scorpio. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Oktubre dalawampu't tatlo at Nobyembre dalawampu't isa, maaaring ikaw ay nasa bingit ng isang malaking FinancialBreakthrough.
Ang Scorpio ay pinamumunuan ng Pluto, ang planeta ng pagbabago, misteryo, at nakatagong kayamanan. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng sign na ito ay likas na estratehiko at may matalas na intuisyon, kaya madalas nilang nararamdaman ang mga oportunidad bago pa ito mapansin ng iba. Ngunit ayon sa hula ni Baba Vanga, sa pagkakataong ito, hindi mula sa kanilang plano manggagaling ang yaman, kundi mula sa isang hindi inaasahang pinagmulan. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Scorpio? Misteryosong mana, maaaring makatanggap ang Scorpio ng pera mula sa isang hindi kilala o malayong kamag-anak. Panalo sa loto o pagsusugal, kilala ang Scorpio sa kanilang swerte pagdating sa matapang na panganib sa pananalapi. Lihim na investments na biglang lumago, isang dating investment ang maaaring magdala ng malaking kita. Pag-angat sa karera at bonuses, isang nakakagulat na promosyon, shares sa kumpanya, o isang biglaang business deal ang maaaring magdala ng yaman. Mga Scorpio na biglang yumaman. Isa sa pinakamayayamang Scorpio, Bill Gates, ay nakaranas ng dramatikong pagbabago sa kanyang buhay nang maging global empire ang Microsoft. Ganoon din si Leonardo DiCaprio, isang Scorpio na nagkaroon ng mga biglaang career opportunities na naging daan sa kanyang malaking kayamanan. Ayon sa hula ni Baba Vanga, dapat magtiwala ang Scorpio sa kanilang intuisyon at manatiling bukas sa mga oportunidad sa pananalapi. Maaaring ito ay isang hindi inaasahang regalo, isang sorpresang deal, o kahit isang swerteng taya, may malaking bagay na maaaring dumating sa kanilang buhay. Isa ka bang Scorpio? Kung mag-ingat ka, baka malapit nang magbago ang iyong kapalaran sa pera. Ikaapat na maswerteng zodiac sign, Sagittarius. Ang ikaapat na zodiac sign na hinulaan ni Baba Vanga na makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ay Sagittarius. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Nobyembre dalawampu't dalawa at Disyembre dalawampu't isa, maaari kang nasa landas patungo sa isang hindi kapanipaniwalang financial windfall. Ang Sagittarius ay pinamumunuan ng Jupiter, ang planeta ng swerte, pagpapalawak, at kasaganaan. Kilala bilang pinakaswerteng sign sa zodiac, madalas ay natatagpuan ng mga Sagittarians ang kanilang sarili sa tamang lugar sa tamang oras. Sila ay likas na mapangahas at mahilig sa mga panganib, at ayon sa hula ni Baba Vanga, maaaring gantimpalaan sila ng universo sa pamamagitan ng biglaang yaman. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Sagittarius? Panalo sa loto at swerte sa pagsusugal, mahilig sa panganib ang Sagittarius, at maaaring ito na ang pagkakataong magbunga ito ng malaking premyo. Yaman dahil sa paglalakbay, dahil mahilig maglakbay ang Sagittarius, maaaring may matagpuan silang hindi inaasahang financial opportunity habang nasa biyahe. Negosyo at pag-unlad sa karera, isang swerte sa investment, matagumpay na side hustle, o isang nakakagulat na promosyon ang maaaring magdala ng yaman. Hindi inaasahang mana, isang malayong kamag-anak o hindi kilalang benepaktor ang maaaring mag-iwan sa kanila ng isang malaking kayamanan. Mga Sagittarius na biglang yumaman.
Isa sa pinakakilalang Sagittarius, Brad Pitt, ay nakaranas ng hindi inaasahang pagsikat sa kanyang career, na nagbigay daan sa kanyang napakalaking yaman. Ganoon din si Jay-Z, isang Sagittarius na ginamit ang maliit na oportunidad upang maging isang bilyonaryong negosyante, madalas dahil sa tamang tiyempo at swerte. Ayon sa hula ni Baba Vanga, dapat sundin ng Sagittarius ang kanilang mapangahas na puso at mag-take ng risks. Maaaring may paparating na malaking oportunidad sa pananalapi na hindi nila inaasahan. Minsan, ang yaman ay dumarating sa paraang hindi natin napapansin, ngunit ang mga bituin ay nasa panig nila. Ikaw ba ay isang Sagittarius? Kung manatiling bukas sa mga oportunidad, baka ang iyong financial blessing ay mas malapit na kaysa inaakala mo. Ngayon, alamin natin ang ikalimang maswerteng zodiac sign, kasama kaya ang iyong sign. Tuklasin natin. Ikalimang maswerteng zodiac sign, Pisces. Ang ikalimang zodiac sign na hinulaan ni Baba Vanga na makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ay Pisces. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Pebrero labinsyam at Marso dalawampu, maaaring pagpalain ka ng universo ng isang hindi inaasahang himala sa pananalapi. Ang Pisces ay pinamumunuan ng Neptune, ang planeta ng panaginip, intuisyon, at misteryo. Ang water sign na ito ay malalim na konektado sa hindi nakikitang puwersa ng universo, kaya madalas nilang natatanggap ang kanilang biyaya sa mga paraang hindi nila inaasahan. Bagamat hindi laging nakatuon sa yaman ang Pisces, ang hula ni Baba Vanga ay nagsasaad na maaaring maranasan nila ang isang biglaang pagyaman na hindi nila inaasahan. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Pisces? Panalo sa loto o biglaang regalo, maaaring makatanggap ang Pisces ng pera mula sa isang hindi inaasahang pinagmulan. Tagumpay sa larangan ng sining o espiritualidad, maraming Pisces ang artist, musikero, o spiritual worker, kaya maaaring magkaroon sila ng isang biglaang FinancialBreakthrough sa mga larangang ito. Mistikong kapalaran, ang ilang Pisces ay maaaring makaakit ng yaman sa pamamagitan ng kanilang intuisyon, panaginip, o isang sandali ng purong swerte. Lihim na investments na biglang lumago, isang matagal nang nakalimutang investment, o hindi inaasahang oportunidad sa negosyo ang maaaring magdala ng kayamanan sa kanila. Mga Pisces na biglang yumaman. Isa sa pinakakilalang Pisces, Steve Jobs, ay naranasan ang dramatikong pagbabago sa kanyang buhay nang maging global empire ang Apple. Ganoon din si Rihanna, isang Pisces na mula sa pagiging racing singer, ay naging bilyonaryo sa loob lamang ng ilang taon, salamat sa mga hindi inaasahang oportunidad sa negosyo. Ayon sa hula ni Baba Vanga, dapat magtiwala ang Pisces sa kanilang intuisyon at maging bukas sa mga oportunidad.
Maaaring magmula ang yaman sa isang hindi inaasahang direksyon, ngunit kailangang handa silang tanggapin ito sa kanilang buhay. Ikaw ba ay isang Pisces? Kung manatiling alerto, baka ang iyong kapalaran sa pananalapi ay malapit nang magbago. Ika-anim at huling maswerteng zodiac sign, Capricorn. Ang ika-anim at huling zodiac sign na hinulaan ni Baba Vanga na makakatanggap ng hindi inaasahang kayamanan ay Capricorn. Kung ipinanganak ka sa pagitan ng Disyembre dalawampu't dalawa at Enero labinsyam, maaaring malapit mo nang maranasan ang isang hindi inaasahang biyaya sa pananalapi. Ang Capricorn ay pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng disiplina, sipag, at pangmatagalang gantimpala. Bagamat kilala ang mga Capricorn sa pagkamit ng yaman sa pamamagitan ng pagsisikap, ang hula ni Baba Vanga ay nagsasabing ang ilang Capricorn ay makakaranas ng isang biglaang kayamanan, isang bagay na hindi nila inaasahan o pinlano. Paano makakatanggap ng hindi inaasahang pera ang Capricorn? Biglaang promosyon o bonus, kilala ang Capricorn bilang masipag at determinado, kaya maaaring magbunga ang kanilang dedikasyon sa isang nakakagulat na paraan. Lumang investment na biglang lumago, isang matagal ng desisyong pinansyal ang maaaring maging isang hindi inaasahang kayamanan. Hindi inaasahang mana o regalo, maaaring makatanggap ang Capricorn ng pera mula sa isang malayong kamag-anak o isang hindi kilalang benefactor. Panalo sa loto o swerte sa negosyo, bagamat hindi madalas umaasa sa swerte ang Capricorn, maaaring ito na ang sandali kung kailan sila sorpresang pagpapalain ng kapalaran. Mga Capricorn na biglang yumaman. Isa sa pinakakilalang Capricorn, Jeff Bezos, ay nagtayo ng Amazon bilang isang simpleng negosyo, ngunit kalaunan, ang kanyang yaman ay lumobo nang hindi niya inaasahan. Ganoon din si LeBron James, na mula sa pagiging isang small-town athlete, ay naging isa sa pinakamayamang sports icons sa mundo, salamat sa hindi inaasahang business deals at investments. Ayon sa hula ni Baba Vanga, dapat manatiling nakatutok at bukas ang Capricorn sa mga bagong oportunidad. Kilala sila sa pagiging maingat at disiplinado, ngunit sa pagkakataong ito, maaaring magmula ang yaman sa isang hindi nila inaasahan, isang bagay na hindi nila pinlano, ngunit magdadala ng malaking benepisyo. Ikaw ba ay isang Capricorn? Kung bantayan ang mga senyales, maaaring may paparating na malaking biyaya sa iyong buhay. Ang iyong kapalaran sa pananalapi, ikaw na ang magpasya. Sa paglipas ng kasaysayan, ang astrology ay nagbigay ng kamangha-manghang pananaw sa ating buhay, personalidad, at maging sa ating kapalaran. Ang mga hula ni Baba Vanga ay naging usap-usapan sa loob ng maraming dekada, at kung naniniwala ka man sa tadhana o hindi, walang makakaila na ang swerte ay maaaring dumating sa pinaka hindi inaasahang sandali. Kung ang iyong zodiac sign ay nasa listahan, maaaring may espesyal na biyaya ang universo para sa iyo. Ngunit tandaan, ang mga hula ay posibilidad, hindi garantiya.
Habang maaaring gampanan ng tadhana ang isang papel, ang ating mga aksyon, desisyon, at pananaw sa buhay ang tunay na bumubuo sa ating kinabukasan. Minsan, maaaring ito ay isang panalo sa loto, isang biglaang pag-usbong ng negosyo, o isang hindi inaasahang mana, ngunit kadalasan, ang yaman ay dumadating kapag tayo ay bukas sa mga oportunidad at handang kumilos. Kung ang iyong zodiac sign ay hindi kasama sa listahan, huwag malungkot, hindi ibig sabihin nito na wala kang swerte. Minsan, ang tamang sandali at tamang desisyon lamang ang kailangan upang mabago ang iyong kapalaran sa pananalapi. Gusto naming marinig ang iyong kwento. Ang iyong zodiac sign ba ay kasama sa listahang ito? Nakaranas ka na ba ng isang hindi inaasahang financial windfall, isang swerte sa loto, isang sorpresa sa trabaho, o pera na dumating noong pinakakailangan mo ito? Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Gusto naming marinig ang iyong karanasan. At bago ka umalis, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para hindi mo mapalampas ang aming susunod na astrology insights at predictions. Sino ang nakakaalam? Baka sa susunod naming video, matuklasan mo ang isang bagong lihim tungkol sa iyong zodiac sign. Salamat sa panonood, at naway pagpalain ka ng swerte sa pinakahindi inaasahang sandali.